I really salute the team and you, Cong Benita. We poor drivers are happy that you are still there enforcing and fixing the law. It's a shame we weren't blessed with a high level. We are happy that we're poor first, Cong Benita.
Yan na po sila ko.
I hope you will be successful in the future if the Lord allows and brings it.
Good morning. Ikaw ba yun?
Thank you very much for your continued service to the
Asawa ko.
Sa'yo yung inaasikaso.
Filipino people. May the Lord always protect you and the entire team.
Anong problema doon? Alin yung ipasa-certify?
Yung 1700. Ay, 7, 231.
Sa kanila din galing ang kopya. Ano?
Opo, meron na po akong 2316.
Hindi. Ano ang kailangan natin sa BIR?
Yung pong certified po nitong 2316.
Nasaan?
Ito po.
Ito ang kailangan ma-certify.
Opo, yan po. Yan lang po. Yan lang po yung kulang ko. Ito po yung una kong ginawa. Ito yung una kong...
Hindi, huwag nang maraming kwento.
Opo.
Ang kailangan mo sa Pag-IBIG,
Ay, certified po nito.
pa-certify nito.
Yan lang po. Yan na lang.
Kasi may loan ka sa Pag-IBIG housing loan.
Opo. Opo.
Ngayon, ang kailangan, ito ma-certify.
Opo, ma-certified.
Itong document na ito, sa kanila rin galing.
Galing daw sa office yan po yung pinaka-certify namin na ito yung taxes ko for the year 2020.
Di ba?
Opo.
Oo. Anong sabi sa'yo ng Pag-IBIG, ng BIR?
Kulang po daw ako ng Annex F.
Ano yung Annex F?
Yun po daw yung katibayan na ako ay nakalista sa company na ako ay regular employee.
Na ikaw ay regular employee. Ano naman ang
Sabi ni Papa.
patunay mo pa dyan na ikaw ay
Ay, yung ano po, COE, at saka ito, Certificate of Employment, at saka po payslip.
nasa pa isa? Prinisenta mo ito?
Opo, lahat po yan.
Ayaw i-honor?
Ayaw po i-honor kasi sinabi ko na po kung bakit hindi ko maibibigay yung una nilang hinihingi sa akin.
Bakit?
Kasi nga po, hindi po nagbibigay si Wells Fargo ng Annex F kasi nasa US nga po yung mga magsisignatory. Ngayon po, sabi ko po sa kanila,
Ah, nasa US pa ang company?
opo, opo, opo.
Ang employer?
Ngayon po, sabi ni company, kung gusto nila na ibang katibayan, pwede nila kami i-reach out. Kami makikipag-communicate, ayaw po ni BIR, gusto niya yung papel ng Annex F. Ay,
Ba't di ka na lang nagsuhol?
<laughs>
No?
ayan na po talaga, kaya ko.
Alam mo, ang BIR, Brother Matt, ano?
Yes po.
Pasensya kung nagkakamali tayo, no?
Yes po.
Kilalang kilala pagdating sa suhulan.
Yes po.
May mga sinasabi pa nga dyan na kapag may nahabol sa yung taxes, gusto mo, mas maliit pa bayaran mo.
Yes po. Bayad na lang po.
Sila nang bahala.
Actually, nagbayad pa nga po ako dyan.
Kano?
Yung una ko pong 1700, una ko pong binay na noong 2023, Nagbayad pa po ako para makapag-tax certification dahil nga ito po, ito lang po yung kailangan ko para sa Pag-ibig at tapos na po tayo.
Ito ang kailangan ma-certify nyo. Let's go. Pag hindi mo ito na-comply,
Kung ano po, ika-cancel na po daw yung Pag-ibig yung reservation namin ni Mama doon. At saka yung ako po, mabablacklist din daw po ako sa loob.
sa Pag-ibig, kailan ang deadline?
25 Friday. Ay, opo, kaya ko.
Makakalakad ka ba? Ano ba nangyari sa'yo?
<laughs> Inborn po.
Ah, hello.
Maliit pa kasi ako, boss, nung nakikita niya ako sa kanto.
So ikaw, nagtatrabaho ka online.
Ay, nagiging kaya yan. Iba na yung Ay, hindi po, on-site po.
On-site, anong trabaho mo sa company?
Hindi po, BPO po, phone banker. Sa bangko po. Kasi yung, opo.
Phone banker, ibig sabihin, operator ka ng phone.
Opo, bangko. Mga customer service po.
Ah, okay.
Halimbawa, may concern kayo sa financial needs sa bangko. Kaya yung sinasabi.
Nakailang beses ka nang bumalik dito?
Ay, marami na po. Kilala na nga po ako dyan sa tao.
Mga ilang beses?
Simula last year, mga...
Mga more or less, para dito?
Opo, more than.
More or less.
10.
Ikaw muna, Angelo. Brother, tao sa BIR. Ano ba yan?
Thank you po.
Sure.
Salamat po.
Hindi ko lang May sasama na.
Thank you. Salamat po.
Halika, brother.
Okay.
Sige ka na. Sige po. Kailangan iboto mo ko, ha? Opo, sir. Tama ito. Grabe. Alam mo ba ang purpose ng pag sinabi certified true copy? Dapat ito i-verify lang nila kung fake o hindi.
Yun nga po, sabi
Pag nakita nila na hindi fake,
tatak na.
oh, certified.
Tsaka po, binigyan naman po ako ng advice ng company. Sabi nga po, gusto pa po nila ng other identification. Since siningil pa po natin sa US, email na lang po kami.
Mag-research.
Kaso ayaw po.
Kasalanan ka na. Hindi ka nagsuot.
Hindi ko po alam na po.
Yes, sir. Kumusta po?
Okay na, sir. Pwede akong picture, sir?
Yes, sir.
Oh, sir, salamat. Kaya namin. Yes, sir.
Thank you po. Thank you. Thanks, sir. Grabe. Sa floor po, second floor.
Sir.
Sino nakausap mo dyan?
Yung sa ano po, Officer of the Day. Dun sa pinaka desk ng Opo, iba-ibang mukha po.
Hindi iba-ibang mukha. Sino ang chief dito?
Nabubuisit ako eh. Pabalik-balik itong kababayan natin. Tawag lang.
2316 po
Tama na, ayaw ko na siyang may pag-usap. Ako na lang. Naabala ako eh. Balik-balik tong tao. Okay na po.
Sir,
Boto mo ako kasi pag hindi mo binoto, papakita. Gano'n nakatagal kang nag-asikaso?
Simula 2023 po.
Grabe.
Yan lang po yung kulang kaya hindi kami matapos ng pag-ibig.
Mr. Senator, Papa Ate Rose.
Sinabi mo ba na iboboto ako?
Yes, oo.
Thank you, sir.
Nakaka-printer yan dito. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you, thank you.
Actually, boss, galing po ako dito kahapon. Nag-reach out pa rin po ako kasi sabi ko kung pwede kong makausap yung manager.
Hindi raw pwede.
Hindi daw pwede. Tapos, pag wala daw po talaga akong annex, hindi po daw talaga ako pwede mag-uwi.
O di ba? Pero sabi ng company, pwede silang
Mag-reach out. At saka ito na po yung katibayan na ako yung niya. Ay, nandun na rin po yung payslip ko. Ang gusto nila ng payslip.
Nasaan yung page?
Hindi po lahat.
Pinipresenta mo rin.
Opo, nasa kanila po lahat yan.
Sabi ko sa'yo, dapat nag-offer ka na lang ng suhol. Balik-balik.
Meron po yun ako sinabi.
Pawait lang po.
Sir, makasingit. Sir, makasingit.
Pag nagpapapicture sa akin, binoboto ko ha.
Ako naman po.
Boto yung malinaw ha. Boboto ka ba? Hindi. O, sige, picture. Ang nahiya magpa-picture yung boboto ha. Boto natin yan.
Sir, iboboto ko.
Sige po.
Sir, sir, sir.
Brother.
Yes, ma'am.
Sir, pero mo eh, may bayad ko.
Okay lang, nakabreak naman ako. Thank you, sir.
Delta. Hindi ako nagpapapicture sa hindi ko ha. Halika. Thank you, brother. Thank you.
Customer number 40, please proceed to counter 15.
Brother. Ito, sir.
Customer number 40, please proceed to counter 15.
Umaga na kami.
Customer number 40, please proceed to counter 15.
Ma'am.
Oh, good morning.
Ma'am, good morning.
Yes. Good morning, sir.
Madaming kita, ma'am.
Yeah, sure.
Sige po,
Uy, marami pala tayo.
Ito.
Upo muna kayo.
Ma'am, ito kababayan natin. Ma'am, kaya ako pumunta sa iyo.
Sit down, please, sir.
Meron siyang application for housing loan.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
And according to her, 2023 pa siya pabalik-balik dito.
Mm-mm.
Kaya wala na siyang option kundi lumapit sa office ko.
Okay.
And by the way, ma'am, for information, no, wala namang personal issue ito.
Okay.
Naka-video po tayo.
Mm-mm. Sige po.
Public interest. So, ma'am, explain ko lang din kung may gusto kang itanong.
Mm-mm.
Itanong. Kailangan niya po ng certified true copy nitong 2316.
Okay.
And may hinihingi po ang inyong officer of the day kasi palit-palit, no?
Mm-mm.
Opo, every
And sabi mo, more or less 10 times pa na.
10 times na po.
Mm-mm.
May hinihingi, which is, ano yun?
Annex F po.
Annex F.
Okay.
And balikan ko lang, ma'am, ang requirement, ma'am, ng Pag-ibig, certified true copy.
Okay.
Now,
Ito.
back to basic, ma'am. Ang pagkaintindi ko, ma'am, i-correct mo ako kung mali. Pag merong certain document, kung saan galing office, kaya pinasa-certify to check whether valid or not.
Mm. Di nag-issue nito yung employer mo, di ba, right?
Yes po.
Okay, so you're asking us for CTC.
CTC.
Now, ma'am, tapusin ko lang, ma'am, tapos mag-usap kayo.
Okay, sige po. How are you, sorry sir, how are you related to sir?
Wala, ma'am, nangailangan lang siya ng tulong.
Ah, you went to your office.
And ako lang, alam, yes, alam niyo na, ma'am, may advocacy ako, pag may mga ganitong problema, as long as nakikita kong tama yung party, nag-e-effort ako, okay.
Yeah, oo. Mm-mm. Yeah, sure naman, welcome naman yan, sir.
Okay, ma'am.
We're here also to help.
Now, Ang purpose ng hinihingi sa iyo is to establish kung employed ka talaga.
This is for your Pag-ibig loan application.
Yes.
Okay, sige.
Meron, ma'am, siyang pinipresent na certificate of employment.
Okay. Wells Fargo, your
And
Yes.
employee.
according to her, ayaw i-honor ng inyong officer of the day, palit-palit yan.
Oo.
So, ang advice of the company is i-reach out nila yung
Mm.
Si Wells Fargo.
main office. Kasi may sabihin na natin, simplihan, ma'am, natin, may pagdududa, siyempre, kailangan ma-establish.
Opo.
And anong sabi ng company, ba't di sila makapag-furnish?
Kasi po, wala kaming direct officer dyan na maglista para magbigay sa akin ng proof as employee of the company. Ngayon, kung makakaintay si BIR, pwede naman mag-reach out para i-verify ako kasi yung files namin is nasa directly from the US. So, matagal bago ma-present. Ngayon, kung papatunayan na na empleyado ako, they can reach out with the email, they can reply.
Sige, sige po.
And ma'am, tapusin ko lang, ma'am, yung information na nag-gather ko sa kanya.
Mm-mm.
And according to her, pinipresent niya rin yung payslip.
Payslip.
Mm-mm. So, for clarification, what you need is the CTC for the 2316.
Yes, ma'am, that's it.
Okay, sige.
Yun na lang po kasi yung kulang ko sa pag-ibig.
Sige, would you allow me to go to our chief of the CSS muna to validate?
Yes, ma'am.
Oo, para tingnan ko kung what happened here, or I can marinig ko din yung side of
Mhm. Yes po. Ma-check the side Yes.
Yes, ma'am. And if I may suggest,
Sure.
considering we are public servants, dapat kung may pagdududa, para bang sa pulis, yung pinipresent mo, duda kami.
Mm.
Sige. Then, okay lang yan. Hindi mo ma-comply. Then, tayo magtatrabaho.
Validate ko muna, sir, kung what's the reason behind din bakit natagalan si ma'am. So, we have to go down din sa kung ano yung
Kasi 2000,
Actually, I've been here yesterday as well.
issue.
I'm asking for the manager.
Okay.
Kasi nga sabi ni Pag-ibig, try to reach out to the highest, next level kasi ayaw ng certificate of the day owner ng the files mo.
Oh, sige.
ma'am, and actually,
Ah, sige. OD.
ma'am, actually, kahit busy ako, binigay ko yung,
Very privileged si ma'am kasi sinamahan ka ni.
Huwag mo i-extend mo kasi ako sa Pag-ibig.
kasi malaki, malaki ang problema niya, ma'am.
Okay. Kasi may time frame din sila.
Wait, last week ko na po talaga, talagang twice, thrice na po ako nagpa-extend kay Pag-ibig.
Yes, we understand. Okay.
Ngayon, hindi na nila maintindihan kung bakit hindi mabigyan ng BIR. Kaya sabi ko, pinakita ko rin po to.
Sige.
So sabi niya, sige, willing naman si company mag-apply. Opo, kaya nga binigyan ako ng certified true copy ng payslip at ng COA. Kasi bahala ako yung empleyado.
Sige. Okay.
And excuse me, ma'am, idagdag ko lang. Maintindihan ko sana ang BIR kung private company kayo.
Mm-hmm.
Eh, we are public servants eh.
Yes naman, sir.
Na dapat kung hindi niya ma-produce whatever, tayo yung mag-effort eh. Anyway, ma'am, hindi niyo naman alam lahat yung details.
Yes.
I-relay ko lang sa'yo.
Sige po. We will look into this and then we will give you a reply within the day.
And,
Okay.
Okay? Pwede mong hintayin. I just need to verify with the persons that you communicated with kung what transpired, what happened to them.
Ay, yes po.
Opo.
Okay? Sir Alan,
Good morning.
hi, brother, good morning.
sino ba yung ano mo? Si, nanghihingi si ma'am ng CTC na kanya 2316.
Sige, check po natin. Check po namin kung saan po yung employer.
Dito sa Wells Fargo.
Dito lang po.
TP natin yan.
Check po natin. Hindi po siya large taxpayer. Sorry, check ko lang po.
Dito si Wells. Tingnan mo lang. Kasi marami bang Wells Fargo?
Balikan ko po kayo.
On the Philippines only on Taguig. Ito lang po yung katabi natin.
Ito lang. Oo, Wells Fargo is RTP, I think.
Check ko po natin.
Validate lang ni Kuya Alan.
Excuse me, you mean yung may office kayo dito?
Balik po.
Yes po, meron.
Ay, yes po. Katabi lang po nila.
Yes, nandyan ba? Hindi ako marunong sa direction.
Ay, yung malaking office po dito na daanan.
Yes, meron dyan.
Ma'am, pasensya ha.
Yes.
Magko-comment lang ako on behalf iba nating government personnel.
Opo, nandun na.
Kasi kung may pagdududa, kung ako ang head of office, o duda ako dito eh. Puntahan nyo nga yung opisina ng kabila.
Kung bakit di makapagbigay. Actually, I have a video, voice recording ng HR sa amin kung bakit di nila makomply. Para lang mapakita ko sa kanila, I've been reaching out with my office, bakit hindi ako makapagbigay. Sabi nila kasi, una-una, it's tampering. Sabi ko, no, it's validated by the company since hindi ko kaya explain how they will express bakit di nila ako mapagbigyan. So, this is the proof kung bakit. Sabi ko, baka pwedeng i-honor to kasi napakalaki naman ng mawawala sa akin kung mag-blacklisted ako plus mag-forfeit yung reservation ko nang dahil lang sa 2316 na lahat naman ng compliance inibigay ko as office.
Yeah, oo, we understand. This is the only issue. Ito lang yung kulang.
It's the only issue, ma'am.
Sige po. <clears throat>
I've been struggling with this one last 2023 up until now. Actually, binigyan ako ng ultimatum ni Pag-ibig. So, I had no choice but to reach out kasi I've been catching up with my resources kasi simpleng tao lang naman ako, wala akong connection.
Wala ka ng choice. Yes.
So, sabi ko, kanino ako lalapit kasi pag pumunta ako sa office, ito lang po talaga ang kaya namin for you. Try to communicate with BIR kasi pwede naman po sila mag-reach out with us kasi we are big company naman po. So, we can validate.
Sige, na-validate lang natin. Oh, what is your name again?
Opo. Romalyn po.
Ma'am Romalyn. Sige, pa-validate natin why is it na nahihirapan tayong ibigay yung CTC.
Yes po. Yes po. Actually, in-advise ko na rin na nakadalawang miscarriage na ako kababalik. Sabi ko, baka naman pwede niyo naman ako.
Oh, sorry to hear that.
Imagine, dalawang beses ka nang nakunan.
Opo, kasi po, babalik ako dito, babalik ako ng Ayala sa Parañaque para sa Pag-ibig. And then, babalik ulit ako sa office, babalik ulit ako dito. Kasi nga, nag-ano na ako eh, parang Stamping on the other hand na parang lipat dito, punta doon. Pagdating ko, patatalbugin ulit ako dito kasi nandito daw yung problema.
Sige po, ma'am. Sige po.
And alam niyo, ma'am, kung first time or second time siya palang pumunta dito, hindi ko ito sasamahan.
Mm-mm. Mm-mm.
Lumalabas, nagpapadrino na eh. Pero imagine, 2023.
Opo, balik, bago pa makaalis yung nanay ko, <laughs> nagkaroon pa kami ng parang siya yung nag-aasikaso, parang yung certification na binigay ko na yung authorization ko para lang matulungan niya ako mag-asikaso.
Sige, ma'am. Moving forward, we will see kung ano yung ano.
Hintayin natin.
Mm-mm.
Nabanggit ko nga kay ma'am eh, supposedly hindi ko na dapat siya kausapin.
Opo, dapat ano na lang eh, baba na
Dapat sa baba lang.
Mm-mm.
lang.
Sige po. So, hintayin muna natin kasi <clears throat>
Anyway, ma'am, kahit busy ako, ma'am, maghintay ako ng result within the day.
sure, yes, sir. Okay lang po. Walang problema yan. With you, gusto din namin ma-resolve yung problema ni Madam.
Yes, sir.
And may pinuproduce naman siyang documents. Ngayon, kung may pagdududa yung BIR concerned personnel, kung alam,
May mga hinihingi pa ba sila sa yung additional documents during your recent visit?
Yun lang po,
Kailan mo na-comply? Yung mga hiningi?
yung annex po talaga hindi ko kasi talaga siya makakomply. So sabi ko, ma'am, ito lang po kasi yung hindi ko kaya. Sabi ko, what's the other option I can do? Para mapalitan ito.
Kasi in fairness din naman sa kanila, they're guided by, yeah, they're guided by our checklist.
They're just guided by that. I understand. That's why,
So we will see kung ano yung pwede.
ma'am, naintindihan ko yun. Pero parang police din yan eh. Patrolman ka, hindi mo masettle yung problema. Sabi nung itong ating pinaglilingkuran, pwedeng makausap yung chief of office. So dapat iharap mo yung chief of office na ma'am, may problema ito eh. Para magde-decide yung chief of office.
Yeah, para malaman natin kung bakit. Ano yung application mo sa Pag-ibig?
Housing loan po kasi yun. Bali yung property ng mother ko is hindi nahulugan yung annular. So ngayon, inantay namin mag-back to zero para ako yung sasalo kasi nga wala na silang trabaho. So nung nag-back to zero, I applied agad kasi baka maipasok sa Pag-ibig. So nung nakipag-comply ako kay Pag-ibig, oh, income.
So, kailangan ni Pag-ibig ng proof of your income.
Sabi ko, I have tax, I have income, nagtatrabaho ako, may 316 ako, ang problema, hindi pwedeng maibigay yung isa sa requirement because hindi kami locally employed. So,
By the way, kailan ang deadline mo sa
sa ano po, Friday <laughs> po, 25, today is
ano ba araw ngayon?
Tuesday.
Tuesday.
Today is a Tuesday.
Yes po. Bali,
Swerte pa niya, Brother Matt, kasi may biyahe ako ng Mindanao bukas.
Yes, sir. Buti na lang po.
Kayo?
So sabi ko sa staff, wala na tayong option kundi kayo.
Ngayon na po, ngayon na po.
Samahan siya today.
Yes, ma'am.
Which is timely naman kasi you have until Friday.
yes po, bali yun talaga yung hinabol ko, sabi ko, Follow up na.
Kasi ang mahirap sa Pag-IBIG, Brother Mark, binigyan na siya ng ilang 3 times.
Yes po.
Three times. And then, nung last punta ko po nitong April 11, pinapirma na nila ako.
So, pag hindi niya na-comply, this week,
Wala na siya. Wala na.
Wala na po.
i-declare yon na, hindi, ibig sabihin, open yon.
Null and void. Open na.
So,
Pwede nang i-ano
Ibibig.
pwede na.
ng
Halimbawa, nag-apply ako, nakuha ko, wala nang magagawa ang Pag-IBIG para sa kanya. Eh, siyempre, yung pala, dating property ng parents niya, may sentimental value.
property niya.
Yes po.
Yes po. Ayaw bitaw.
So, pag yun ay nakuha ng iba, kahit sabihin mo congressman na, wala tayong magagawa doon.
Tama po.
Kasi, hindi ko siya pwedeng papadrinuhan dahil, yes ma'am, at the same time, kawawa naman yung another party.
Medyo process din sila eh. So they have to abide by it.
Oo po kaya.
So talaga, ang mangyayari sa'yo, sorry.
Nga na lang.
Iyak talaga ito na.
We know na busy ka, maghintay na lang kami sa lahat.
Sa labas.
Sige po, pasensya na kasi ano.
Apo.
Hindi alam ko yung situation mo eh.
Opo.
Hinahati mo yung isip mo eh, nasasain ka.
Parang naikinig ko.
Baka mamaya may mapirma ka pang problema at kasalanan pa namin. Anyway, maghintay lang kami sa labas.
Sige po. Andito lang naman ako. You can thank you very much.
Sige po. Thank you po.
Good luck on your
Thank you po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Sige po.
Customer number 44, please proceed to counter 15.
Sis, upo kayo.
44, please proceed
Dito na lang po tayo.
Dito, dito.
to counter 15.
Ano po na kayo, ma'am, cash na po.
Anong nangyari?
Validated naman, sir. Nagsubmit naman po sa employer.
So, pwede na.
Opo.
Okay, thank you.
Thank you, sir.
Thank you, ha.
Sir, pwede magpa-picture mo.
May bayad.
<laughs> One rider party.
Yan na. Taga saan ka, kapatid?
Yeah, idol ko kayo, sir. Paranaque po. Napanood ko po kayo eh.
Yeah. Thank you.
Thank you po. Sana manalo kayo, sir.
Excuse me, balik tayo kay ma'am.
Thank you po.
Thank you sa oras.
Kung makakangiti na kayo, ma'am, ng
Ay, sana nga po. Alam niyo lang po.
nangangamoy good news na yan, ma'am.
Pa tayo, 7 minutes.
Okay na.
Solved na.
Solved. Problem solved. Thank you very much for your visit.
O, di,
Umiyak ka, ma'am.
napaiyak naman siya.
Wala po. Okay na.
This is what you need lang na, ma'am, ha?
Yes po, ay talaga.
Wala kaming utang na iba. Okay?
Wala po.
Sige.
Ma'am, thank you.
Thank you. Si Arjo po, sabi ni Karen.
Thank you po.
Ma'am.
Tingin po sa akin. 1, 2, 3, smile po.
Thumbs up, ma'am.
Okay po. Okay po.
Okay na yan. Huwag na umiyak.
Okay lang.
Okay na.
Thank you po, thank you po.
Thank you.
Thank you po. Sige, sige po.
Ma'am, alam mo,
Okay na, ma'am.
Opo, ayan.
mabilis na Wala na tayo.
Opo, picture kami.
Para ko na.
Opo, ano yan, walang picture eh.
Salamat po.
Ito po. Okay po. 1, 2, Smile po.
Thumbs up.
Thumbs up, thumbs up po. 1, 2, 3. Okay po.
Thank you.
Thank you po.
May lakad pa kami.
Ay, sige po.
Aba, dati na po kami sa Pag-ibig. Thank you po.
Right, sir, salamat po.
Thank you po.
Ingat lagi, ha?
Kong, papapicture daw po si ma'am.
Ingat po.
Hi, ma'am.
Hello po.
Ma'am, pag nagpapapicture sa akin, binoboto.
Ay, siyempre.
Okay po. 1, 2, 3. Smile po. Smile. Okay.
Lahat kami.
Salamat po. Hi, ma'am.
Senator,
Brother.
Customer number 23, please proceed to counter 28.
Mga suportado kayo ng grupo.
Thank you. Dito, exit, ano?
Yes, ko.
Lakad na lang tayo.
Thank you po.
Thank you, ha. Lakad na lang tayo.
Sir, good morning.
Hi, ma'am.
Welcome to Luque.
Thank you, ma'am. Ibig sabihin, ano ka, ma'am?
Pa-picture ko.
Hi, ma'am. Sige po, hintayin ko po. Hintayin ko.
Ma'am.
Salamat po. Thank you. Alam mo ba na pag nagpa-picture, dapat iboto?
Sige po yan. Sir.
Pwede ka po.
Sige po.
Thank you.
Sige po. Ito po. Ay, sir, pwede.
Sir, pwede
Yes, sir.
Yes, ma'am. CBI.
Sige po.
Thank you, thank you, thank you. Ang laki naman ng anak mo.
Lahat kami.
Brother Matt, picturean mo kami ni ma'am.
Sige po. Sige po. Thank you, sir. Oh, sorry po. Okay po. Smile po. 1, 2, 3. Smile. Okay. Thank you po, sir. Ma'am.
Thank you so much.
Ingat po.
Okay, thumbs up po. Smile po, smile. 1, 2, 3. Bebe, tingin. Tingin po, baby. Yan.
Galing ni baby.
Okay.
Oh, tingin talaga siya.
Thank you, sir.
Brother, ingat. 1, 2, 1, 2.
Ikaw, brother. Ako picture.
Tapos natin
1, 2, 3.
Para po
Gwapo ka na, nagpakulay ka pa.
Okay. Sige, brother.
Baka mapasobra kagwapuhan mo yan.
Thank you po.
Ma'am, text mo ako. Thank you po. Brother.
Senator, di ba lang Senator? Ah, sir!
Brother.
Sir, ayos lang, sir.
Parang namamayat ka.
Oo nga eh.
Mukhang hindi ka kumakain sa oras. <laughs>
Wala sa oras ang akin. Oras, oras.
Thank you. Ayun. Siyempre. Thank you po.
Pagka nagpapuso, binoboto ko. Thank you po.
Iwanan ko na po kayo ng sticker.
Thank you po.
Check mo, ma'am. Parang blurred ako na. Hindi ka ba kulang ka sa practice eh. Oh, di ba? Hindi siya blurred.
Ay, nagdidikit ako sa motor.
Thank you, ma'am. Ingat po. Brother, salamat ha.
Salamat po. Salamat po.
Brother, salamat. May inassist lang kami.
Ah, sige sir.
Okay. Thank you, thank you. Boss, doon na tayo.